Palangga, kay ako na pod. Kay para matapos tayo. Hindi tayo matapos ito. Malaki pa itong naluto naman si Mama Jo ng isa. Iwan pa namin itong isa. Dadalhin po namin to. Guys, magandang umaga po sa inyong lahat, no? Sa lahat ng mga viewers ko, sa lahat ng mga solid subscribers ko, magandang umaga po sa inyong lahat. So ayan, pag Lunes po, ito po yung trabaho ko. Dito po ako na-assign sa sagingan. Ito yun, umaakyat po ako ng mga saging gamit yung hagdanan na yan pag Lunes. At saka pag Martes naman, maghahagbas ako. Kung hindi maghahagbas, mag watering. Yan yung trabaho ko. Martes, Merkulis. Pagka Huwebes naman po, ay babalik naman po ako dito sa area na to para ano naman, para mag-akyat na naman. Yan yung trabaho.
Alam ko po kumakyat.
Yan yung trabaho ko dito, guys. No, ito yung ano ko gagawin ko ngayon. Akyat ako ng mga puno. Yung mga bunga, aakyatin ko 'yon. May naguna na sa akin, malayo na sila kasi po ay bago ako magsimula, dapat na-sprayhan na yan, may medisina na yan. Oh, may dalawang nauna na sa akin at saka yung isa na yun yung taga-spray namin, ay siya yung sumunod pagka medya oras. Ako naman pagka 10 minutes ay papasok na rin ako dito sa area na to. At sakto-sakto lang po ay uga na yung tayo na si Angel sa taas, oh. Uga na yung ano, yung saging, tama-tama po. So ayan po.
Ang layo ko na po.
Si Angel, marunong na si Angel mag akyat ng ganyan kasi noong wala na siyang klase, no, palagi na itong sumasama sa akin.
At nakita ko po paano po kumakyat ng kahoy.
Alam niya po. So ayan guys, pakita ko pala sa inyo guys yung mga, kaya ito yung area na papasukin ko ngayon guys is 8 hectares po ito. 8 hektarya po ito. Ito yung ano, yung tatapusin ko, 8 hectares. 8 hektarya po. Yan kailangan tatapusin ko po sa isang araw. Dapat paspasan po sa trabaho. Marami kang aakyatin. Katulad nito guys, pakita ko sa inyo guys. Ayan oh, dito sa, ayan oh. Ayan. Kung ayan, yan sa ibabaw guys. Ako hindi maklaro dito.
Okay, dito. Ayan guys, oh. Oh, so ayan guys, yan. Yan yung aakyatin ko. Mga ganyan. Short yan, ang tawag niyan short. Pagkatapos may long din yan. Yan yung akyatin ko ngayon. Pagkatapos 8 hectares po ito guys. So makakatkat ako ng isang araw, aabot po ng mga 300. Kung hindi aabot 300, mga 280 o 250 kaganyan. So ayan yung mga bagong tanim dito guys, oh. Yan, kami po nagtanom nito. Lumaki na siya. Kaya po noong nakaraan, kaya po nag-upo kami guys dahil po nito. Kasi po pinuputol na po ang ganitong saging. Oh, may natira po pero kaunti na lang po. Yan po yung 8 hectares na napapasukin ko ngayon. Oh, pero lahat po ay pinuputol na, kaya pinapalitan siya ng bago. Ayan guys, yung mga pinapalit niya, yung bago na yan. Puro po senyoritahan ito lahat, katulad nito. Puro po ganito lahat. Pagkatapos, ayun nga, wala nang bumibili na buyer sa ganitong klase na variety, kaya pinalitan siya ng ganyan. Kaya po nagbawas ng tao. Kasali na po ako yung nagbawas. Buti na lang po ako ay nag-extra extra, nag-extra extra. Hanggang ngayon po ay unti-unti ako nakabalik dito sa sagingan. Ayan po. So ngayon po ay simulan na po natin ang pag-akyat dito sa sagingan para makita po ninyo guys. Kukuha po ako ng hagdan. Naiwan yung hagdan ko. So yun guys, akyatin na po natin to. Yun lang yun guys, mabilis lang. Pero sa sobrang laki, sa sobrang lawak ng area na to, kaya maano ka talaga, mapapagod ka talaga. Ayan si Angel, oh, marunong na umakyat si Angel kasi sanay kasi siya. Pagkatapos ko, siya na kaagad umaakyat. Yan yung baba na ra bibi kay palangga kay ako na pod. Kay para matapos tayo. Hindi tayo matapos nito. Malaki pa itong tatapusin natin. Yan si Angel guys. So tayo naman, doon naman tayo sa kabila guys. Kabila dito. Ah, ito, may nandito guys, may bunga dito. So ayan. Dito tayo guys.
Sa kabila naman po tayo. Pakita ko sa inyo yung mga long. Short lang yung mga cut-cut natin dito. Yung pakita natin yung mga long natin. Baka may makita tayong long dito. Ah, ito, may long dito. Ito guys, may long guys oh. So, ayan. Ayan guys oh. Yan long ba yan? Yan yung long. Maghanap tayo dito.
Ay, dada! Merong isa oh.
Asa? Ah, ito. Ito guys, long din niya guys.
Uy.
Ayan po. Ito pa isa, short.
Dada, dada oh.
Oh.
Naipost sa saging.
Ayan guys, short guys. Ayan oh, short. So, i-off muna namin to camera guys. Kasi para mabilis kami kasi malayo pa kami. Malaki pa itong dadaanan ko, 8 hectares. Kaya i-off muna yung camera ko. Guys, tapos na kaming nagtrabaho. Nakapagod po. <laughs> At tumulo yung singot ko. Ayan po. So ngayon po ay manguha po kami ng butong kasi sabaw sa butong. Kasi gusto ni Angel ng sabaw daw sa butong daw. Ayun guys, so sa ibabaw. Kaya manguha po kami ng butong para pang ano ba, tambal sa uhaw.
Akala ko, Dada, ikaw na yon. Dada. Dada. Oh. Akala ko, yung nahulog, ikaw na yon.
Yan guys. Ito yung mga yung nakuha natin na buto. Kay uhaw na lang si Chill. Lalo to si Mama Jo ng isa. Iwan po namin itong isa. Dadalhin po namin to para kay Jo.
Dahil sarapan si Mama Jo yan.
Kuha mo kan ka. Katong kuha tong bag ko. Tako. Palihog ko.
Dada.
Butang to kan. Ay wa may. Oh, sabaw. Dali dali. <laughs> Uhaw na uhaw. Luoy kayo. Hilig-hilig man kay uban-uban guys. Sanay kasi sa pag ano muuban.
Sabi ni Mama Jo, nakadaw akong kuyog baboy. Dada, kain ko nito. Maruya.
Oh. Thank you. Kain po tayo guys ng maruya. Guys, oh. Maruya. Tag 5 pesos sa dre. Iwan ko kung magkano yan, magkano diyan sa inyo. Pero dito sa amin tag 5 pesos lang po ito.
May guys, ay uwi na kami. Katapos namin kumain ito. Kasi tapos naman yung trabaho ko. Yung mga kasama ko ay umuna na sa akin. Nauna na sa akin, umalis.
At hindi po alam ni Dada po ano po pangalan nila. Ang tawagan po nila lang po ay Go! Pre! Yan na po.
Oh, yan yung mga yan naman yung sangod namin. Dong, pre.
Hindi mo alam sinong pangalan niya.
Alam, pero yung sangod lang namin ay dong at saka pre.
Akala ko hindi mo alam dahil yan lang ang sabihin mo bawat araw. Go! Pre! Dong!
Gisingot na gud si Angel. Pinawisan na si Angel. Nagsunod-sunod sa kuwa. Ganahan siya magsunod-sunod sa kuwa kay kuan daw maganahan daw siya magtanaw-tanaw sa kuwa nga nagtrabaho.
Nga ako usahay ko, matanaw ko ni Dada magsaka.
Pagkatapos kuan lang, hindi lang niya mapigilan na pagkatapos ko umakyat, siya na naman. Yan yung trabaho niya. <laughs> Kasi noon pa. Kaya hinayaan ko na lang.
Meron pa sa'yo. Wala na.
No, nahulog.
Pag-ingkit na ako. Kain po tayo!
Sawa. Nasa butong gamay guys, oh. Ganahan ka tong isa ani. Kay muhong-muhong. Itawag man yung muhong-muhong.
Hindi po ako kumain ng ganyan po, pero kumain po ako sa juice niya. Kaya ang sarap po. Dada na.
Si Angel, hindi siya kumakain ng unod. Iya, sabaw ra gyud na iya. Pag ito, hindi siya kumakain ng ganito.
Ang sarap dahil po eh.
Pero pag ganito guys, hindi siya kumakain. Ang mahilig kumain nito ay si Joe. Palit ko sa sanina. Bibi, palangga. Palit ko sa sanina, palangga, bi. Ito ay iwan ko kay Joe. Dadalhin ko to sa kanya. Tubig. Ano kay tubig? Uhaw kayo, uhaw.
Aga.
Ah, butang ra.
Aga. Ang tingnan mo.
May muscles na daw si Angel.
Papa po ako. Maliit po ang muscle ko. Pero kadada po, laki na po.
Sige, butang.
So ayan guys, tapos na tayo. Uwi na kami ni Angel. Sakto-sakto naman po, alas 3 na plus, alas 3, alas 3:32. Uwi na po kami. Hanggang dyan lang po guys, no. Maraming salamat po sa inyo.
Bye-bye po.
Thank you po so much sa pagmamahal niyo po sa amin. Maraming salamat po. I love you po sa inyong lahat.